Magandang araw mga ka-modern. Sa episode na to ay pag-uusapan natin kung ano nga ba at sino ang sumusundo sa mga taong yumao. Ano nga ba ang kanilang papel at paano ang tamang proseso kapag nire-retrieve na nila ang isang taong lumisan? Paano nga ba nila ito i-handle? Ano nga ba ang maaari nilang gawin? Ano ba ang tawag sa kanila? Ngunit kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos at trivia na tulad nito. Tara, alamin natin. Karamihan sa atin ay maaari nang nakasaksi tuwing may kinukuhang tao na yumao. Pwedeng kamag-anak natin ito, hindi kaya kaibigan, kapitbahay, o kakilala. Makikita natin ang bawat pagtangis ng taong malapit sa puso ng yumao. Lalo na't buhat-buhat na ito ng 2 hanggang 3 katao habang nakahiga sa stretcher at may taklob na kumot. Ngunit sino nga ba ang mga taong sumusundo sa yumao? Marami sa atin ay kilala sila sa bansag na mga taga-punerarya, taga-sundo, o di kaya ay tagakuha ng patay. Ngunit alam niyo ba na may kanya-kanya katawagan ang mga taong ito? Ang una sa ating listahan ay ang funeral attendant. Ang papel nila ay ang ma-retrieve at ma-secure ang taong yumao. Dito ay kailangan lagyan nila ng cloth o telang cotton ang bibig ng yumao. At saka lang nila ibabalot sa kumot ang katawan. Dalawa ang kailangang maging funeral attendant sa pag-retrieve ng yumao. At ang isa ay ang driver. Sa kanya nakasalalay ang manibela. At tumutulong din siya sa pagbubuhat ng stretcher.
Sila ang mga pangunahing individual na makikita kapag may sinusundo na yumao. At ang tawag sa kanila ay mga undertakers. Opo, sila po ay mga undertakers. Hindi po yung sa wrestling. Ang mga undertakers ay professionally trained at mayroon din po silang seminar tungkol sa grief and bereavement. Hindi lang po sila basta kumukuha ng yumao. Meron din po silang papel sa pamilyang nagdadalamhati at gumagabay sa mga kaanak na naiwan. Bukod doon ay alam din po nila kung paano i-handle ang isang yumao. Sa kadahilanang hindi lahat ng lumisan ay magkakatulad ng kaso ng pagpanaw. Meron kasing ilang lumisan na binawian dahil sa nakakahawang sakit. Kung kaya naman ay nagte-train sila kung paano ito i-handle. Ang embalmers ay isa ding undertakers. Kaya responsibilidad din ng lahat ng embalmers na turuan ng undertakers. Alam niyo ba na ang trabahong punerarya ay isa sa pinakamahirap na trabaho? Lalong-lalo na nung panahon ng pandemya. Disclaimer, sariling opinion ko po ito. Sapagkat bukod sa nilalayuan o iniiwasan ng Estado, ang mga undertakers ay hindi pa ito nabibigyan ng magandang kredito. Kesyo nakakadiri, marurumi, at maaaring carrier. Pero hindi ko naman sila masisisi dahil nga sa limitadong kaalaman ng ilan sa atin. Ngunit ako, si Modern Mortician, ay proud na proud at ipinagmamalaki ko lahat ng undertaker sa buong Pilipinas. Dahil kabilang kayo, tayo, sa sumugpo nung panahon ng pandemya. Mabuhay ang lahat ng undertakers at embalmers sa buong Pilipinas. Ang tanong ko ngayon, nakapagpatawad ka na ba? O humingi ka na ba ng tawad? Kung oo ay humingi ka na din ba ng tawad kay Lord? Ito ang laging pinupunto ng aking bawat tanong. Madali lang naman maging mabuting tao, pero mahirap itong panindigan.
Pero hanggat mayroon ka pang hininga at hindi ka pa nasusundo ng mga undertakers, ay simulan mo na ang magbago. This is a friendly reminder from Modern Mortician. Mapagpalang araw po sa ating lahat.